Anim ang patay sa magkahiwalay na aksidente sa Palo, Leyte nang nagsalpukan ang isang multicab at pampasaherong van sa Barangay Guindapunan sa nasabing lugar. Isang pamilya ang lula ng multicab na papunta na sana sa isang simbahan sa Palo, Leyte upang magsimba. Ang pampasaherong van naman ay papunta sa Tacloban City na may sakay na walong pasahero. Ayon sa Palo PNP, biglang lumiko ang multicab sa kalapit na linya ng kalsada kung kaya't sumalpok ang van. Dahil sa malakas na impact, nagresulta ito ng pagkamatay ng limang magkakamag-anak at patuloy naman na ginagamot ang driver ng sasakyan. Hawak na ngayon ng pulisya ang driver ng van na naharap sa kasong reckless imprudence resulting to multiple homicide. Samantala, patay rin sa kahiwalay na pangyayari ang isang tumatawid na lalaki nang masagasaan ito ng isang gasoline oil tanker na sasakyan. Hawak na din ngayon ng kapulisan ang driver ng oil tanker at sasampahan ng kaukulang kaso. Kasama mo sa RMN Tacloban, Radyoman Justin Traya, Tatak RMN.